Ngayong araw ay pupuntahan natin ang dinadayong resort sa Tanay na perfect sa mga nature lover. Malawak ang area, may swimming pool, may natural pool din sila na sobrang linaw, malamig ang tubig, at presko dahil galing pa sa bundok ang tubig. Napalibutan din ito ng mga kahoy at may rockformation. Madami din ang choices ng cottages at may room accommodation na din sila dito. Located lang ito sa Sitio Rawang dito sa Tanay, Rizal.
Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. Uh, today naman, dadalhin ko kayo sa Paglitaw Natural Pool. At ano lang, nakapunta na ako dun before, mga two years ago. So ngayon naman, dahil summer na nga, babalikan ulit natin para makita natin kung ano yung, ano na yung mga bago dun. Tapos ano lang din, uh, mabilis lang yung biyahe natin, nakamotor din tayo papunta dun. Guys, ang way pala natin papunta dito sa may Daranak Falls, ayan. So may makikita naman tayong signage dito at saka Paglitaw. Uh, diretso na din tayo dito. Ayan, uh, kakanan lang tayo dito tapos meron tayong makikita din ditong signage. So, ayan, ito na yung madadaanan natin guys. Meron tayong madadaanan na nakasemento tapos dito na part is ano na din, rough road. May madadaanan tayong bridge dito tapos eto guys, rough road na ulit. Ayan, hindi pa talaga sementado yung buong area dito. Pero at least makakadaan naman yung motor, yung sasakyan. Naka Google Maps lang ako tapos nine minutes na lang guys, andun na tayo. At hindi talaga tayo maliligaw kasi ayan oh, may signage na ulit. So susundan lang natin yan. Ito naman yung sa Kalinawan Cave. Ayan, so madadaanan pala natin to bago yung Paglitaw. Ito na ang pinaka-entrance dito sa Paglitaw. Meron silang malaking gate dito. Guys, pagpasok pala natin dito sa gate nila, ayan, magbabayad tayo dito ng twenty pesos para sa environmental fee. Tapos bibigyan tayo nito. Tapos itong isa pa. Ayan, so mula naman dito is didiretso pa tayo dun sa Paglitaw kasi hindi pa pala ito. Ano pa lang to, parang pinaka-entrance pa lang, tapos didiretso pa tayo dun sa pinakababa.
Yan, uh, start na yung pababa natin guys. So nasa three minutes pa. Mula pala dito.
Ngayon guys, nakarating na tayo dito at grabe, sobrang laki na talaga ng pinagbago dito. At pagpasok pala natin is yung bubungad sa atin dito is yung pinakamalawak nilang parking. At organized din to guys kasi meron sila ditong parking para sa motor, sa tricycle at sa mga four wheels, ganyan. Tapos ang maganda din kasi libre lang yung parking natin dito. Ito naman yung sa reception nila guys, dito tayo magbabayad ng entrance fee. At yung pinaka-entrance pala na di-, nila dito is one hundred pesos for adult. For kids naman is fifty pesos. Tapos yung for P W D at saka senior citizen is eighty pesos. So after natin nagbayad guys, diretso na agad tayo dito. Ayan, pasok na tayo. Pero grabe, ang ganda na talaga dito guys. Oh. Ito na yung makita natin. Meron na silang pa-garden. Ganyan. Basta mas nag-improve na talaga dito. Pwede tayong makapag-picture na kasi ang lawak ng pinaka-area. Guys, uh, dito na muna tayo mag-start sa pinakataas hanggang makarating tayo dun sa pinakababa naman. Ayan, tapos ang ganda din dito kasi meron na silang room accommodation pala. So yan, yan yung makikita natin dyan sa likod. So may mga ilang rooms ba to? Yan, tapos pasok muna tayo para ma-check natin guys. Dito pa lang sa labas, grabe ang ganda na ng accommodation guys. So ganito po yung pinaka-itsura. Meron tayo dito sa labas. Ayan, so may table, may upuan. Tapos grabe guys, oh. Yan, yan yung pinaka-view natin dito habang kumakain tayo, nagiinuman kayo dito. Ganyan, tapos maraming kahoy. Napaka ano lang talaga, napaka-refreshing lang dito. Tapos, ayan, pasok na muna tayo dito sa room. Ayan, so ito po yung room. Naka-aircon na din yan guys. Ayan, tapos, ayan, ang laki, <laughs> ang laki ng bed. Ganyan po. Tapos, ayan. Naka-glass lang din. Tapos meron tayong cabinet na dito. Tapos meron tayong, ayan, may sariling toilet and bath na. Ayan, ang spacious talaga niyan guys. Ayan. Grabe, napakalinis lang talaga dito. Doon naman sa room accommodation, bukod sa may sariling C R na tayo doon. Ayan, nasa tabi lang din guys. Ito naman yung common C R. Ayan, ang dami niyan. Tsaka napakalinis din. May paganito pa sila dito, may pahagdan. O diba, pwede din tayo makapag-picture din dito. Tapos sa side, andyan yung shower room. Tapos dito naman sa taas, meron pa din mga cottage pala dito. Ayan, ang ganda din ng mga cottage nila dito. May, ayan, may grilling station din.
Yan, so pwede na tayo makapag-ihaw dito. Tapos andito din yung sink. Ayan, so madami din yan guys. Madami silang mga cottage dito. So dito naman sa taas guys, yung gantong itsura. Ayan, ito naman ay one thousand eight hundred pesos. Ayan, so ang ganda lang ng, ng cottage nila. Tapos ito naman is parang ano na daw to, uh, kahit ilan. Yan po yung one eight. So madami pa yan dun sa may hanggang bandang dulo. Tapos meron pa din dito sa baba ng mga cottage. So check lang natin. Ang gaganda ng mga cottage nila, talagang ano, bagong gawa. Ayan, so ganyan po yung pinaka-itsura dito guys. Ito naman ay one thousand five hundred pesos. So ganyan po yung pinaka-itsura. Ayan, napaka-relaxing lang talaga kasi ang hangin dito guys. Mas lalong gumanda na talaga dito kasi ginawa nila ng swimming pool. So total of three po yung swimming pool na nila dito guys. Tapos ano lang din, yan. Ang ganda lang, tapos may pa-slide pa yan. Akit tayo dun sa taas, tapos mag-slide tayo dito. Ito naman yung isa pang swimming pool nila. Ito yung pinakamalaki guys. Ayan, tapos sa bandang taas meron dong pang kids, two and a half feet. Tapos dito naman sa baba is ito yung malawak. Meron itong four feet, merong five feet, tapos six feet na yung pinakamalalim. Yan, tapos ang ganda din kasi ang, ang haba ng slide. Ayan, makakapag-enjoy tayo dito. Ngayon naman diretso na tayo dito sa baba, pero yun nga, pwede kayong mag-swimming dito guys sa ginawa nilang swimming pool na bago. Pero pwede din tayong dumiretso dito sa natural pool. Tapos ito na yung nadadaanan natin dito. Talagang naayos na nila dito. Ayan, mas okay na maglakad-lakad dito kasi before ano pa yun eh, may maliit na kalsada lang, mabato, ganyan, tapos may patarik. Pero ngayon, talagang inayos nila guys. Tapos okay din maglakad-lakad kasi ngayon nga napalibutan tayo dito ng mga kahoy, ganyan. So kung nakapunta kayo dito before, mas magandang pumunta na dito ngayon guys kasi ang dami nang nabago, mas maganda na.
So hindi na talaga nakakahingal pumunta dito. Tapos yung mga rock formation na makikita natin before is nandito pa rin. Grabe, sobrang lalaki ng mga rock formation talaga dito. Ang gaganda. Yan, so pwede tayong umakyat hanggang dyan lang naman sa taas. Pero bawal na tayong umakyat sa pinakataas na talaga. Yan, tas ikot ko lang ulit kayo. Grabe, ang ganda talaga dito sa mga nature lover. Isa din to sa perfect puntahan. Ngayon naman, nandito na tayo sa natural pool. So maganda dito guys kasi marami tayong mga options. Pwede tayo doon sa bagong gawa o kaya dito tayo sa natural pool. So ito naman tubig dito is galing pa sa bundok. So talagang ano din dito, napaka-refreshing, ang sarap ng tubig, ang sarap maligo dito, tapos sobrang lamig pa. Tapos ayan, makikita natin na sobrang linis talaga ng tubig, ang linaw. Tapos medyo konti pala yung tao dito. So isang ikot lang tayo dito para matapos tayo agad. Tapos may mga cottage naman dito. So ikot tayo kung magkano yung mga cottage din. Pero dito guys, meron ako nakita dito mga table, five hundred pesos. Tapos meron ding maliit. Ito naman is three hundred pesos. Guys, meron pala tayo nakasama dito. Hi!
Hello! Team Iyawu!
Team?
Iyawu!
Iyawu? Taga saan pala kayo?
Binangonan.
Ah, Binangonan. Ayan, medyo malapit lang sila guys. Hi! <laughs> Lagi ba kayo dito? Lagi kayo? Ah, ngayon lang. Pero ang ganda nga na nga dito, no? Ayan.
Napakalamig ng tubig. Solid din ang view.
Di ba? <laughs> Sige, yun lang ah. Ingat kayo, ingat.
Ngayon naman, dumiretso na ako dito sa may bandang gitna. Grabe, sobrang ganda talaga dito guys. Ito yung isa sa marerecommend ko dito na pwede nating mapuntahan. Tapos, Jen, punta na kayo dito. <laughs> Ganyan, tapos, ganyan lang kaganda. Tapos ngayon pala guys, ano la, uh, mas na-improve na. Mas inayos nila yung mga, yung mga gilid. Kasi before ano to, natural lang talaga. Pero ngayon naman is sinemento nila yung gilid para mas talagang, mas maging maayos dito. Yan. Tapos ito pala guys, walang overnight dito na part. Doon sa kabilang side lang yung may bagong uh, swimming pool, doon tayo pwede mag-overnight. Pero pag kinaumagahan, pwede na tayong dumiretso pala dito. Guys, ganyan kalinaw yung tubig talaga dito. Ayan, baba ko lang yung camera. Ganyang cottage pala, yan naman is eight hundred pesos guys. Hi po!
Hi!
<laughs>
Po kayo, sino pong ano pangalan niyo?
Ah, <laughs> sige po mamaya. Taga saan pala kayo?
San Lorenzo po, Taytay.
Ah, sa Taytay. Ayan, dito sila guys, marami sila, tapos ang dami nilang food. Ito pala yung cottage nila is one thousand five hundred pesos. Ayan, tapos ano naman to no, parang unli na kahit ilan. Okay na po yun. Ah, yun. Sige po, tapos may kasama din pala silang mag-birthday. Ah, ito pala si ate po. <laughs> Hi, advance happy birthday. Bukas pala yung birthday mo na.
Ay, hindi, yun yung kapatid ko.
Ah, yung kapatid mo. Ah, sige.
Nasa naliligo. Sige po, happy birthday. Sige po. Thank you. May isang cottage pa pala dito na mas malaki. Ito naman guys is one thousand eight hundred pesos. Di ko lang sure kung ito na yung pinakamahal dito na cottage. Ayan, pero ang laki guys. Pang big groups talaga to, one thousand eight hundred pesos. Tapos dito na part, andito yung mga table. May cottage din pala dito na one two. Ayan, tapos sa bandang likod nito, meron din ditong ihawan. Ayan, mas malapit sa cottage. Ayan, tapos may tindahan din pala dito guys, oh. Ayan, pag may kailangan kayo, pwede na kayong bumili din dito. Ayan, tapos may cut-off pala sila na hanggang one P M lang. Ayan, tapos may ice cream, may mga chichirya. Hi. <laughs> Magkano po sa life vest?
Ay, ano lang po yan, sir. one hundred lang po.
Ano yung binebenta or rent?
Hindi po, rent lang po.
Ah, rent lang. So,
Kaso, nilalagyan namin ng deposit po.
ah, okay. So,
Kunwari, three hundred deposit. Pagbalik ng life vest, babalik din po yung three hundred niyo.
ah, okay. So may,
Para iwas lang po padala, sir.
okay, so one hundred yung rent, tapos three hundred yung deposit.
Rent. Opo. Ay, deposit, sorry.
So, three, four hundred lahat.
Opo.
Ah, okay. Tapos babalik na yung three hundred.
Babalik yung three hundred pagbalik po ng life vest.
Ah, okay. Sige.
Yung para iwas dala lang po, sir.
Ah, sige po. Meron na din sila ditong C R. Ayan, maayos na yan guys. Madami yan. Tsaka yung shower room. Ayan. So, yun lang guys. Natapos din tayo dito. At grabe, ang ganda na talaga dito. Ayan, pwede na natin puntahan kasi sobrang affordable na naman yung entrance fee, one hundred pesos lang. Ganyan. So, makakapag-swimming na tayo dun sa bago at dito sa natural pool nila. Yun lang. So, yung ibang mga details naman, yung may, baka may mga nakalimutan pa ako, ilalagay ko na lang sa description para makita nyo din. At ito talaga yung magandang puntahan ngayon <laughs> dahil sobrang init na ng panahon. So, yun lang. At baka meron pa kayong mga suggestions, pwede niyo i-comment yan. And don't forget to subscribe. Click na notification bell para ma-update kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So yun lang guys. Thank you so much for watching and see you on the next vlog. Bye!
Black Corvette.